What's up mga kaparmers? Okay, for this video mga kaparmers, dahil maraming nag-request sa atin kung anong mga ano, ah, maraming nagtanong sa atin kung ano ba ang ginagamit natin abono, ah, mga gamot or chemical or foliar, uh, foliar mga kaparmers. <laughs> Bulol. For this video mga kaparmers, mag-aabono tayo at this time dahil tapos natin harvest, mag-harvest kanina. So, ah, mag-aabono tayo ngayon mga kaparmers. So, dito mga kaparmers, i-share ko sa inyo kung ano ang ginagamit kong abono or pataba sa ating mga alaga. Ayan o. Lagpas, lagpas na sa atin mga idol kaparmers. Six months old. Calixto F one mga kaparmers. Okay, let's go. Okay mga kaparmers, dahil may mag-aabono tayo mga kaparmers sa ating alagang eggplants. Ayan o, ang abono natin ngayon. Kaya hindi kayo maniwala ha. Ayan. Triple fourteen yan sa Atlas. So dahil ay medyo matanda na yung uh, eggplant natin mga ka-farmers, ano, mag-mix tayo ng sampung lata dyan. Sampung ano, uh, sa by kilo ito mga ka-farmers, siguro mga dalawang kilo ito. Yan, mga sampu, sampung lata yan. In triple fourteen. Siyempre, siyempre mga idol, mga ka-farmers, Crop Giant. Dalawang lata dyan mga ka-farmers. Ayan. Para po ito sa inyo mga idol ka-farmers, para may makuha kayong idea or tips sa atin mga idol ka-farmers, kasi maraming nagtatanong eh kung ano ba mga ginagamit nating abono, di ba? So ito na mga idol ang mga request nyo. Oh, dalawang lata lang dyan sa Crop Giant natin mga idol. Siyempre, itunawin natin yan ng tubig mga idol ka-farmers. Pang isang drum na po ito idol mga ka-farmers. Yan lang ha, wala tayong ibang hinalo dyan. Hmm. Triple fourteen lang yan at Crop Giant. Yan. At siyempre mga idol ka-farmers, ang pinaka sekreto natin na ano, pangsahog, ayan, chicken manure. Nilagay na ni Dodong Junior. Oh yan, shout out Dodong Junior.
Shout out, idol.
Oh, yung right hand ko ngayon mga ka-farmers. Dahil nga need na tayong, need na natin na may katulong sa ating mga gawain sa sakahan. Ayan, mag-abono kami ngayon, mag-abono siya. Ayan, oh, nilagyan na na yan ng chicken manure mga idol, ka-farmers. So siyempre, kukunin yung sako. Yan. Oh, diba? Yan ang sikreto natin mga idol, ka-farmers. So, Kapag sanay lang kayo sa ano, ah, masasanay rin kayo ma, ah, ano, habang tumatagal mga idol ka-farmers ng amoy. Dahil para sa amin eh, yung amoy na yan eh gold yan. Mm, yan. Kailangan i-save mo yung ano, yun yan. Ma sayang kasi kapag hindi mo yan, hindi mo yan kunin. So yan ay nakakalaking tulong yan ng ano para pa para mas palaguin yung mga halaman natin mga idol ka-farmers. Yung katas kung baga ng chicken manure, sayang. Oh, yan. Parang nilalabhan para matanggal lahat yung mga dumidikit or naiwan na chicken manure mga ka-farmers. Kasi ano ito yung chicken manure na ito mga ka-farmers, uh, matagal na yan na naka-imbak. Kumbaga sinasadya ko talaga mga idol ka-farmers na nag-imbak ako or uh, nagpundo, ano ba yan sabihin, nag-stock ng maraming chicken manure para sa pangsahog. Ayan mga ka-farmers, no, habang inaano ni Dodong Junior yung ano, yung sako, na tutulungan mo lang muna natin dahil mahirap. Ayan. Kuskus, piga. Ayan, tingnan niyo yung tubig mga idol ka-farmers, oh. Sobrang itim. So, yan ang ano mga ka-farmers, ah, sekreto natin dito kung bakit lumalago o ganyan ka ano. At sa mga hindi naniniwala na nag-harvest tayo ng one thousand two hundred nine kilos, magsalita itong isang ano natin, totoo ba dong?
Totoo yan, idol.
O, di ba? Harvest tayo ng one thousand two hundred kilos dito mga idol, ka-farmers, sa nine hundred eighty kapuno. So yan ang abono natin. Naniligyan natin ng tubig. Kaninang kanina lang mga idol ka-farmers. So pagkatapos pagkatapos na ano, matanggal tong mga chicken manure na dumidikit sa sako, yun na naman ang tutunawin, yung abono natin. Okay na doon.
Alright. O, tingnan nyo mga tubig, tingnan nyo yung tubig mga idol ka-farmers. Oh. Gold yan para sa ating halaman. Siyempre, tutunawin yan mga idol ka-farmers. At walang iba kay Dodong Junior. Ayan. That's it lang muna mga ka-farmers ha. At sana ay may nakuha kayong idea, teknik. At siyempre may nakuha kayong pamaraan mga ka-farmers or may nalaman kayo kung ano ba ang ina-apply ko na abono dito. Kung totoo ba ang uh, sinasabi ko sa comment section mga ka-farmers. So that's it lang mga mga ka-farmers. At happy farming. Laban lang mga ka-farmers.